Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pasensya na po kung medyo maingay yung ating coverage, yung ambience natin dahil wala pa ring tigil ang ulan. Ito yung mahirap sa ano eh, yung mahina lang yung bagyo or medyo mahina lang. Tas mabagal yung lakad, yung takbo. Kaya ang tagal po, hindi kagaya nung malakas na bagyo, mabilis din tumakbo. Saglit lang, mawawala na, lilipat na sa ibang lugar. Baka isang gabi lang, nasa Taiwan na. Yung ibang bagyo, ganun eh, mabilis lang. Ito, matagal yung usad niya eh. Yung galaw niya matagal. Kaya ilang araw na itong bagyo. At patuloy pa rin ang baha dahil nga andyan pa si Enteng, Enteng the Dragon. So baka medyo maingay yung ating ambience, may noise. Kasi hindi tayo gumagamit ng effects na noise reduction. Minsan nga pag-aaralan natin yan. Anyway, pag-usapan po natin Alice Guo na aresto na sa Jakarta, Indonesia. So ano kaya ang mangyayari sa kanya pagdating dito sa Pilipinas? At pagdating. <clears throat> Pag-usapan din po natin si Torre, si General Nicanor Torre. Tama ba? Nicanor ang pangalan niya, no? Umuurong din pala ang buntot nito ni Torre nung malaman na ang mga senador ay mag-ocular inspection. So yan po ang ating pag-uusapan, pero bago yan, paki-like po muna ang video ito at huwag kalilimutang mag-subscribe. Okay. Naaresto na po si Alice Guo sa Jakarta, Indonesia. Mga 1 a.m. ng umaga dito sa Pilipinas. <clears throat> Wait lang ah. Tignan natin yung report. Report ng RTVM na lang.
Uno, kunin ko yung mga salaysay na
4 September, Alice Guo, also known
Eto. Tama, 1 a.m. September 4, 2024. Alice Guo, also known as Guo Hua Ping, was arrested in Tangerang o Tangerang City, Jakarta, Indonesia. So, Dahil naaresto na siya, ang cute-cute pa naman niya, pagbalik niya rito, natural, malamang yan, press conference yan. Siyempre, pangungunahan ni PBBM yan. At hindi pwedeng manapaw dyan sila Crispin Remulla at sila Abalos. Pero papogi points din si Abalos dyan. Baka nandyan din si Abalos. So, photo ops yan, pagkakataon yan for publicity, lalo na tumatakbo siya bilang senador. So, anong mangyayari kay Alice Guo pagdating niya rito? Automatic kulong po yan, no? <clears throat> Pero ano ba ang nakasampang kaso sa kanya? Ang alam ko ay isa lang, money laundering. Ang money laundering po, kung ikaw ay kumikita ng pera, no? At kinikita mo ito sa illegal na bagay, <clears throat> tapos gagawin mong legal. Kumbaga, at dito nga kinuha yung laundering eh, yung launder parang paglalaba o paglilinis. 'Di ba ang English ng paglalaba, laundry. So ito yung tinatawag na launder, parang nililinis mo. Yung kinukuha mo, yung kinikita mong illegal na pera, so gagawin mong parang legal, no? Ang halimbawa ng money laundering ay sa droga, transaction sa droga. Kung meron ka namang negosyo, yung bang hindi nakarehistrong negosyo, illegal yon. At gagawan mo siya ng paraan, lilinisin mo siya para pagmumukhain mo na legal. Meron ding money laundering na tungkol sa kidnap for ransom, tungkol sa jueteng, sa mga illegal gambling. So, dyan mo nakukuha yung mga kinikita mo at ginagawa mo eh, parang legal. So, naintindihan nyo ba? <laughs> Hindi tayo kasi abogado eh. So, medyo naintindihan nyo siguro, alam ko. So, yan po yung money laundering. Pero, kailangan pumasok ito. Kailangan ang amount na pera ay 500,000 pesos pataas. So, kung 500 pesos pababa, hindi po yan pasok sa anti-money laundering. So, 500,000 pesos pataas, pasok po yan sa anti-money laundering. At pwede kang makulong dito ng 3 to 8 years. So medyo mabigat itong kasong to. At kung may piyansa ba, hindi ko alam. Malamang wala, no? Siyempre ganyan naman eh, kahit wala namang piyansa, bakit si De Lima nakapagpiyansa siya dati? <clears throat> So, ibabase po ito sa mga witness, sa evidence, kung mahina o wala namang witness, baka siya pwedeng humiling ng bail sa korte, no? Kagaya ginawa ni De Lima, naubos na yung mga witness niya eh. <laughs> Nagbaliktaran na eh. Siyempre, naareglo na. Nagbaliktaran na yung mga witness. So, nakapagpiyansa si De Lima hanggang sa makalaya. So, ganun siguro yan. So, yun ang mas maganda na gawin ng abogado ni Alice Guo. Baka naman mahina ang ebidensya. So, humiling siya ng ano na pwedeng mag-bail. O humiling siya na makapag-bail para makalaya siya pansamantala. So, good luck na lang, Miss Alice Guo. Dito naman tayo kay General Torre. Nung nalaman siguro ni Torre na pupunta yung mga senador, aba, biglang nagpa-deliver ng graba, mga bato-bato, buhangin, at semento. Nagpasok din ng semento at meron tayong mga pictures dito. At ito po yung report ng SMNI. PNP nagdala ng semento. May karga-kargang semento ang sasakyan ng PNP kaninang madaling araw ay may ipinuslit silang mga bato at graba. Nakuhanan din ng KOJC ng video ang tila pagmamasa ng mga pulis sa basement. Pagmamasa, baka naghahalo ng semento, no? Ng Jose Maria College, ang pagdadala ng PNP ng mga kagamitang ito sa loob ng KOJC compound ay kasunod lamang ng anunsyo ng Senate Committee on Justice and Human Rights na magsasagawa sila ng ocular inspection at public hearing sa Davao City sa Biyernes. Biyernes na po yan, no? Sa Davao City. Pero may binanggit si Bato kahapon, doon sa vlog natin kahapon, na ang gusto niya, baka doon sa loob ng KOJC gawin ng public hearing. Matatandaan, may mga ipinadalang larawan sa KOJC na nagpapakita ng lumalalim na butas sa JMC basement na umano'y hinukay ng PNP. Okay, yan po yung report ng SMNI. So ito, kahit tabunan mo, yung hinukay nila, nakita natin sa picture, eh, ang lalim na eh. Kahit tabunan mo yan, sementuhin mo, mahalata pa rin, di ba? Kahit anong pagtatago ang gawin nila, halatado na totoo. Hindi niya inaamin nung nakaraang press conference niya eh. Na totoo, may binubutas kayo, naghuhukay kayo, parang nagti-treasure hunting kayo dyan.
May kinatatakutan din pala si Torre. Akala ko talagang sigang-siga siya eh. Gasmati siya eh. Matigas eh. Kasi nalaman niya siguro, nabalitaan niya. Ang daming pupunta na senador. Nabulabog yung treasure hunting <laughs> ni Akla, ni Torre, no? Ito po yung ocular inspection na inilabas ng Senado. At babasahin po natin. Committee on Justice and Human Rights pala ito. Subcommittee on the Privileged Speech on the PNP Operation in the Kingdom of Jesus Christ, KOJC Davao City. Notice of Ocular Inspection of Public Hearing. Andito po yung mga senador. <clears throat> Excuse. Senator Aquilino Koko Pimentel III, hindi po yan makakapunta. Kaya nga pinasubcommittee ni Senator Koko, marami daw siyang inaasikaso ron at siya yung nagbabantay doon. Dahil may mga pinapasa silang batas na alam mo na, para mabusisi. So, yun daw ang maraming ginagawa si Koko Pimentel. Senator Raffy Tulfo, Senator Christopher Bong Go, Senator Joseph Victor Ejercito, Mark Villar, Maria Lourdes Nancy Binay, Loren Legarda, Imee Marcos, Robin Hood Padilla, Grace Poe, Cynthia Villar, Risa Hontiveros, kasama rin, Jinggoy Ejercito Estrada, Francis Tolentino, and Senator Ronald Bato de la Rosa. Si Senator Bato de la Rosa ang magpipreside. Siya yung magiging chairman dito sa subcommittee. Pero originally, si Koko Pimentel po ang may hawak ng human rights, anong tawag nito? Human rights and kalimutan ko na. Basta, ang chairman ay si Koko Pimentel. Ngayon, sa mga nabanggit po na senador, pupunta ba lahat ito? Hindi po. Hindi po pupunta dito. Baka pumunta dito si Bato lang eh. Si Bong Go, si Robin Padilla, sino pa? Baka Imee Marcos. Nandyan. Hindi po pupunta lahat ito. Ewan ko si Raffy Tulfo, Ejercito. Baka bukas sa Biyernes eh, si Bato lang mag-isa. <laughs> Kawawa. Pero siyempre, sasamahan niya ng tropa niya. Nandiyan si Robin saka si Bong Go. Baka hindi naman siya iiwang mag-isa niyan. <clears throat> So, maganda yan makita natin at tignan natin kung anong magiging Pagharap. Siyempre, i-welcome ni Torre yan eh. Igaguide ni Torre. <laughs> Nakakatawa yan pag napanood natin. So, ilang araw na ba si Torre dyan sa KOJC? 12 days? 12 days na ba? Pagtapos ng pagtambay nila dyan, ang mangyayari kay Torre, malamang nito patong-patong na kaso ang mangyayari sa kanya. Yang haharapin niya. Tapos iiwan siya ni BBM <laughs> sa ere. <laughs> Bakit? May record na eh. May record na si Kuting eh. Si VP Sara nga iniwan eh. Eh, ikaw pa. 'Di ba? Si VP Sara nga eh, iniwan sa ere. Eh, pwede ka ring iwan ni PBBM Torre. Akala mo ba? Kumbaga, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Pero si VP Sara, ang OVP ay kasalukuyang namimigay o ito yung kanilang mobile food. Dito po sa mobile food na to, diyan na po sila nagluluto. Parang mga tindahan na ano, no, na mobile store. Ito po, parang may sabaw yung inahain nila, parang sopas. So, kaya ito maganda to. Eh, kahit saan, ibabiyahe lang nila yung truck na yan, pwede na silang makapag feeding program, no? Oh, ayan, no? Ang galing, di ba? Bale, apat na picture. So, makikita sa picture yung mga rescuer, ayan, rescue, tapos police, di malaking tulong. Kumbaga, laman tiyan. May laman tiyan ang kanilang tiyan. <laughs> May laman tiyan. <laughs> Anyway, hanggang dito na lang po. <clears throat> Maraming salamat sa panonood at see you next time.